Administrador ng NFA, iba pang opisyal, sinuspinde ng Ombudsman dahil sa pagbebenta ng bagsak presyo ng bigas. Sinuspinde ng Office of the Ombudsman ang 139 opisyal ng National Food Authority na dawit sa pagbebenta ng bagsak presyo ng bigas. 6 na buwan na hindi gaganap sa anumang tungkulin sina NFA Administrator Roderico Bioco, Assistant Admin John Robert Hermano, iba pang mga regional managers at warehouse supervisors na sangkot sa kontrobersya. Dahil dito ay pansamantala munang pangangasiwaan ni Agriculture Secretary Francisco Tiu Laurel ang NFA habang umiiral ang naturang suspension order at gumugulong ang investigasyon kung saan kasama ang sa target na silipin ang mga transaksyon mula noong 2019. Nag-ugat ang usapin sa umano'y pagbebenta ng libong tonelada ng NFA rice sa ilang negosyante na sobrang baba ng presyo na siyang ikinalugi ng gobyerno. Giit naman ng kalihim, hindi niya palalampasin ang anumang uri ng korupsyon sa ahensya. Layon nilang maisiwalat ang katotohanan at mapanagot ang mga nasa likod ng irregularidad. Anya, sa loob ng 6 na buwan ay inaasahang makukumpleto ang pag-iimbestiga ng ahensya. Una nang sinabi rin ni Laurel na bumuo siya ng panel na nagsasagawa ng investigasyon hinggil sa pagbebenta sa halagang 25 pesos kada kilo habang nagkakahalaga ng 23 pesos kada kilo ang pagkakabili ng pamahalaan sa palay at gumastos din sa warehousing at trucking.